Ito po yung problema natin ngayon, kaTechRam. Malaki po yung problema natin dito. Ito na po yung sinasabi ko eh. Kaya ayoko kayong pagluto eh. Isulat niyo yung mga pangalan niyo kasi pagka natikman niyo yun, makakalimutan niyo yung pangalan niyo.
<laughs>
Itong mangyayari, gaya nito si Kuya April. Si Kuya, yung pangalan mo, ano yung pangalan mo?
Ano po? Ano po yun?
Yung pangalan mo.
Ah, hindi na alam.
Ay, hindi ko na po alam eh.
Ikaw ang lahat, giliw sa buhay ko. Langit ka ng pag-ibig ko. Yan ang tanong ng puso kong ito. Ganyan ba ako sa'yo? Mahal kita kahit ka may tampo, ang puso ko'y iyong iyo. Dapat mong alamin ito. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Ikaw ang lahat, giliw sa buhay ko. Langit ka ng pag-ibig ko. Yan ang tanong ng puso kong ito. Ganyan ba ako sa'yo? Mahal kita kahit ka may tampo, ang puso mo'y iyong iyo. Dapat mong alamin ito. Ikaw ang lahat sa buhay ko.
Ano pa ka naman? Tay, bakit ganun? Ang galing niyo pala sa pagkanta.
Hmm.
Ang galing niyo, parang ang sarap, ano?
Pakinggan.
Oo.
Hindi, dati po ako nung medyo kabataan ko po ako talagang ano, kumakanta rin po ako. Naghaharana po kami nung aking mga kasabayang mga Kabataan noon.
Kaibigan.
Pero sa ngayon, hindi na talaga ako, mula nung mabayo ito, napagkahiyaan ko nang humawak ng gitara, kaya ngayon lang po ako humahawak uli ng gitara.
Medyo sumasablay lang pero ang ganda ng ano, no?
Sumasablay po kasi ilang taon na po hindi na talaga ako nag-ano ng gitara. Pero pinilit ko lang po na magpatunog ng gitara, humawak ng gitara dahil po gusto ko pong mapasaya kayo kahit papaano
Gusto raw niyang maibalik yung dati.
Naku to, grabe naman nun.
sa pamamagitan ng aking mga awit.
Gusto ko mapasaya sila. Tayo din pala gusto nila mapasayaw tayo.
Wala, maganda po.
Ha?
Maganda po ito, ano eh.
Maganda, maganda talaga.
Iba eh.
Oh, long span.
Lapad. Lapad.
Ingat, kuya.
Babatakan na po ninyo.
Kakarating lang po kaTechRam nung yero po ni Tatay Danny. Tama? Uy, Tatay Danny. Tay, ang ganda ng kulay ah. Sino po nakapili ng kulay? Ah, pumili pala yung anak. Paano po? Buhati ko na po lahat ito. Ah, mabigat siya. 0.5. Makapal, makapal. Ito naman yung pagtutulungan natin. Ganda. Tsaka makapal talaga. Sobrang lang nakakatuwa ka, TechRam. Alam mo yung ano, yung pagmamahal natin, sobra nilang, hindi ko masabi sa word eh. Kung basta masyado nilang pinapahalagan yung ano nila, yung pagkakataon na dumarating sa kanila.
Yung bagang
Hindi ho nila sinasayang kumbaga. Gusto nila, matuwa din po yung tumutulong.
Sa mga minamahal po nating ano dyan, mga lolo't lola, mga tito, tita, at nanay, tatay, ate, kuya, magandang magandang umaga po. And kaTechRam, sila po yung mga bagong napili po natin at may sorpresa kami sa inyo. Handa na po ba kayo?
Opo. Handa na po. Excited na po.
Excited. Okay, ito yung sorpresa. Dito kayo. Ito yung surprise. Pero si Kuya Junimar, ang ating labor, representative ni Tatay, si Tatay Alan.
Saan ba kayo nun?
Huwag kayong magugulat sa ano ha. Galing pang Hong Kong to. Okay. Ay! Nasaan?
Wow!
Wow.
<laughs> Sabi ko mga titas magulat sila. Wow, walang... Paano yung nagulat?
Wow!
Wow.
Parang wala din. Isa pa?
Wow!
<laughs> Okay. O sige, kunin nyo na isa-isa, kuya. Kaya sa mga titas. Sa mga titas. Thank you, thank you. Sabay-sabay tayo ha, papanik ha.
Ito pong mic.
Tignan natin sino yung ano. Tapos magluluto ka ng ano, magluluto kong napakasarap na ulam. Bumili tayo ng ano kaTechRam ng uulamin natin. Masarap na masarap na ulam mamaya. Okay, wait lang. May babasahin ako sa inyo. Hindi lang yan. Meron pa yan. Sandali. Inuulit ko sa mga kaTechRam natin, sa mga sumusuporta po sa channel po natin, maraming maraming salamat po. Ito yung grupo na nagpaabot ng pagmamahal. The Trio of TechRam Vlog and Solid Dave Global Defenders. Ito yung mga sumusunod. Sila Tita Anita Kiblasen Dumpayan, si Tita Ann Villapa, si Tita Lita Hope Hong Kong, Tita Lorna de los Santos, si Tita Bless of Faith Hope, Tita Rosa Abugawi, si Tita Marilyn Gonzalez, at si Tita Brenda Super Nanay or Brenda Gonzalo Aglanang. Nagpadala sila ng 12,000 suporta sa mission natin dito sa inyo. Pero hindi lang yan, sabi ko nga sa inyo, meron pa yang tigwa 1,000 pesos. Palakpakan nyo naman yung mga tita.
Sila ko kasi kaTechRam yung bagong aayusin natin yung mga bahay. 1,000 para kay Kuya. 1,000 para kay Kuya. 1,000 kay Kuya. Tapos ito representative lang ni Kuya Danny. Paabot na lang kay Kuya Danny. Tapos kay Kuya Binsar. Isa-isa, baka may gusto sabihin.
Maraming maraming salamat po.
Kuya.
Maraming maraming salamat po sa inyo mga kaTechRam.
Kuya.
Maraming maraming salamat po.
Pinaisa-isa pa, eh, no?
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming maraming salamat po sa mga kaTechRam na sumusuporta dito sa Punduhan at God bless you po all. Lahat.
Ayun!
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Okay, dahil mas special yung araw ngayon, magbubudol fight to kami. Sama-sama, salo-salo tayong kakain mamaya. Lulutuan ko kayong very special sinigang na baboy. Gusto niyo ba yon? Palakpakan naman ng bawat isa. Okay, ngayon, kaTechRam, nakita ko naman kanina pagpasok natin ang ano yung mga ginawa na ho ng mga tatay. Palakpakan niyo naman ng bawat isa. Inuulit ko, nagpapasalamat ako sa inyo dahil sinisipagan nyo o pinagbubutihan nyo yung paggawa ng mga bahay nyo. Okay? Okay, maraming maraming salamat po. Inuulit ko sa Trio TechRam Vlog, Solid Dave Global Defenders, maraming maraming salamat. Grabe! Kuya, pwedeng dyan na lang kami magluto ng masarap na ulam. Okay. Ay, Kuya August, pakita mo naman. Ang ganda. Oo. Tao po, pwede po kumuha ng dahon? Eh baka magtampo yung saging eh.
Hindi naman po, at madalas na po kaming kumukuha diyan ng kainan.
Okay, thank you, Nay. Eh, so hindi po totoo yung magtatampo pagka kinuha po yung dahon?
Naman, kung bagong tanim.
Kung bagong tanim. Ah, sabi lang pala nila, no? Para hindi po makakuha ng dahon eh, no? Masungit pala yun. Hindi, joke lang. <laughs> Baka sabihin, kuha tayo na ano. Thank you, Lord. Isa lang naman, patungan muna ng ano, ng aking lulutuin. Ha?
Mga
Of course! Ngayon ko lang pagluluto sila. Okay. Simulan natin tong ano. Jennifer, simulan mo na tong ano. Sisimulan ko na yung pag ano ng mga sibuyas. Ah, ikaw na dito. Ah. Tapos, Ano ko nga muna to? Para makakilos tayo maayos kaTechRam. So magdadalawang luto tayo. Hindi kasya yung ano.
Dito lang masalang. Pagbukurin mo lang kasi malaki yung kwan. Dalawa naman. Oo, dalawang kaldero lang.
Ay, tay. Morning po. Pagluluto ko yung malupitang sinigang na baboy.
Ito naman ang pang ano, pampasarap sili.
Oh. Ano yan, tay?
Marami ko siling ito. May
Thank you, tay. Anong sili po yan?
yung labuyo.
Labuyo. Thank you, tay.
Dinagdagan eh. Hindi ko dinagdagan ang saluyot.
Ba't di nyo dinagdagan? Paborito ko yan.
Ayun, sana dinagdagan ko ng totoo.
Magtatanong muna kasi kayo, tay, bago kayo ano.
Kaya sa mga gulay, paborito niya.
Biro lang po. Dalawang ano na lang natin kaTechRam to. Dalawang lagayan po. Ito po yung ating iluluto. Gusto ko yung makakalimutan yung pangalan nila pagka ano.
Fresh na fresh. Oo.
Ang dami din. Hindi talaga magkakaroon ng sabaw. Balawan natin ang ating karne. Sayang oh. Masarap to, may sabaw. Yun ang medyo marami-dami.
Ngayon lang sa akin.
Ang ayaw ko lang dito, napapadami po yung kain ko pagka yung sabay-sabay kaming kumain.
<laughs>
Kasi tumaba po ako bigla nung nagbubudol fight dito eh. Di namang ano. Masarap kasi kumain pagka gano'n, sabay-sabay kayo. Pwede na? Kuya? Okay.
Tama na, yan. Yan lang din yan.
Gagawin kong ano to, gagawin kong malupit ang lasa nito para sa mga bata.
Pasensya na po kahit wala po kaming lamesa.
Ay nako, okay lang po, Nay. Siguro yung kanin, kuya, kanya-kanya na muna ng luto. Hanggang doon sa kila kuya ano.
Oo, ang ganda no.
Kuya Junimar, sabihin mo kila kuya, yan yung ulam natin ha.
Oh.
Hanggang doon sa ano.
Ang ganda kay Kuan. Doon sa tabi ng bahay mo doon.
Bensar. Kay Kuya Bensar.
Magdala sila ng mga kanin nila. Doon, no?
Tsaka yung sumunod si Kuya Alan.
Sabihin mo.
Yung ulam sabihin mo dito na linuluto. Kanin lang yung ano.
Magbubudol pa ito mo.
Gusto ko sa pagkain maraming sibuyas, maraming bawang.
Bitin-bitin.
Ay, yung puso, ito yung pinakamasarap sa mga ano.
Kaya di na ako kinain bitin. Kaya na picture. Takpan niya, kaya.
Lagay ko na yung ano, pampalasa. Nagluluto ako ng ano, pinagluto pa naman sana kita ng ano, masarap na sinigang.
Baboy pa naman.
Ay. Mhm. Mhm.
Benta.
Ano yan?
Ibig sabihin, masarap yan. Grabe naman yan. Siguro mga 30 minutes pa, mga 30 minutes pa kaTechRam, luto na po to. Grabe nung ano, sarap kaTechRam. Tinikman ko na po eh. Paniguradong makakalimutan ang pangalan ni Kuya Jury. Naglalasa yung ano, yung sibuyas, yung kamatis. Wala pa ho yung ano kaTechRam, wala pa ho yung pang-asim. Yung sili ni tatay, oh, ang daming sili. Ito yung mga tatay, ito yung sa mga bata. Kahit di ko natikman, okay na siya. Natikman ako na kanina. Yung mga ano na lang, yung mga ibang pampalasa na lang at saka gulay.
Pagkakulo na ho nito, lalagay na ho natin yung gulay tapos pwede na ho tayong kumain. Okay. Siguro habang hintay natin, konting lambot pa po eh. Ayun oh. Ganda po, kaTechRam. Sa tingin ko ito yung ano, isa sa pinakamaganda yung kalalabasan no, nung ano, pagkakagawa ng bahay. Dito tayo, Kuya Gus.
Ano naman, patayin mo yan ha.
Pasyalan muna natin to. Kuya Junimar, bantayan mo ah. Baka ano yun ng ano, aso.
Pakuluan mo na, pakuluan ha.
Mga anak, antay-antay lang sa ano ah. Sa linuluto ko, no? Mga anak talaga eh, no? Mga ano lang, mga 20 minutes lang luto na yun. Oh, kaTechRam. Magaling ka rin pala talaga. Anong post ito? Anong kahoy pala to? Mahogany. Ganda oh. Siguro sabi nga ni tatay doon sa, sino? Doon sa kabila, 5 years daw aabutin. Siguro to aabot mga 7 years kaya. Mas malalaki.
Maaari po.
Maaari. Gutom na ba kayo? Medyo gutom ng bagya. Sinabihan ko lang kayo, 20 minutes kakain na tayo ha. Pero kaTechRam oh, ganda naman ng... Isa rin to siguro sa maganda yung kalalabasan. No? Okay, sige dito na tayo, Kuya August. Mag-ready na kayo ha. Malapit na yun. Dito talaga. Ito okay na to eh. Magandang tanghali. Nagluto ako doon. Mga 20 minutes pwede na. O 15 minutes. Kaso isulat niyo yung mga pangalan niyo. Kuya, ano, doon ka na kumain, Kuya April. Madami naman yun.
Nagtanong tuloy si Kuya.
Sabi ko, isulat niyo yung mga pangalan niyo kasi pagka natikman niyo yun, makakalimutan niyo yung pangalan niyo.
Kaya pala nagpunta si...
Tapos nagpunta si Kuya Ben sa kaTechRam. Sabi niya, ano daw po yung susulat ng mga pangalan? Ang masarap na gulay.
Kala ko yung paglagay mo na yung sarap ng sarap. Kaya ng sili. Parang ganun.
Baka tumapon, Kuya eh. Hating ano yan, hating kapatid. Mga healthy pagkain yan. Ang hirap ng pagkuha ng gulay. Layo.
Nako, di ko lang alam anong magiging reaction na. Parang excited na akong marinig ang reaction ng bawat isa. Mga anak! Kain na tayo! <laughs> Mga anak kayo na. Kasarap po kaTechRam.
Baka malimutan nga yung pangalan niyo eh.
Tatanda ko na lang.
Tatanda.
Okay na. Pwede na, pwedeng pwede na. Grabe. Masarap nito. Yan, pababa po kuya. Yan, para malinis po. Ay, kagandang kumain yan. Oh, nasan yung... Ayun. Pwede yung tutong sa akin na lang. Dito mo ilagay. Gusto ko tutong yung pagkaganyan.
At ito sa'yo.
Oo.
Wala yata akong mataling tutong.
Tapangan na yan. Na.
Oo.
Ah.
Yan po yung aking pinaghirapang lutuin. Sana ma-enjoy po nila.
Kanin, wala tayo katap pala. Punta tayo ng maraming kanin.
Hmm.
Oh.
Okay, magpe-pray.
Baka wala kang kanin.
Kuya, magpe-pray na tayo.
Ali, pray na tayo.
Ito na po tayo.
Oh, di ba mo pray?
Si Kuya Jerry.
Jerry Boy. Sige po at tayo po ay yumukot, pumikit. Manalangin. Salamat po, Panginoon, sa araw pong ito. Binigyan po niyo kami ng sapat na pagkain at masarap na binigyan din po niyo kami ng mga taong lubos na tumulong po sa amin. Salamat po sa inyo, Panginoon, at hindi po niyo kami pinapabayaan sa araw pong ito. Kaya lubos po kami nagpapasalamat sa tamis ni Jesus. Amen.
Amen. Okay, kain na po tayo. Mangan kitam, kaTechRam!
Kain na, kain na.
<laughs> Okay, tabi kami ni Kuya. Hindi, sige, okay lang. Okay, thank you. Ito lang ang gusto ko yung... Nauna pa tong langaw na to. Okay.
Kumahit ka man, kumahit ka.
Ang sarap yan, gulay.
Grabe. Sarap ka, TechRam, nung sabaw.
Kita.
O, kuya.
Nauusan pala. Dalawang sili lang, bigay. Pawis. Pare, sabaw.
Ito yung ayaw ko ka TechRam, mapaparami yung kain ko pagka ganito. Hindi mo mapigilan.
Mabis lang tinagkapa na masarap.
Oh.
Oo.
Ito po yung problema natin ngayon, kaTechRam. Malaki po yung problema natin dito. Ito na po yung sinasabi ko eh. Kaya ayoko kayong pagluto eh. Isulat niyo yung mga pangalan niyo kasi pagka natikman niyo yun, makakalimutan niyo yung pangalan niyo. Itong mangyayari, ganito si Kuya April. Si Kuya, yung pangalan mo, ano yung pangalan mo?
Ano po? Ano po yun?
Yung pangalan mo.
Ah, hindi na nila alam.
Ay, hindi ko na po alam eh.
Ito si Kuya. Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Hindi ko naalala.
Ito yung problema ka, TechRam. Nakalimutan ang mga pangalan nila. Ito si Kuya. Kuya, ang pangalan mo?
Hindi ko na rin po hindi ko po maalala kung
Ay, kaTechRam, sorry po. Si ate kaya? Ate, anong pangalan mo, ate? Nako, talaga na. Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Nakalimutan ko po sa bahay.
Iyan na. Yun na sinasabi ko. Ikaw, kuya? <laughs> Ah, siguro konti lang ang kinain mo, no? Ikaw, ate, anong pangalan mo?
Alam naman niya yung pangalan niya.
Ah, konti lang din kinain niya. Ikaw, kuya? Magaling, magaling. <laughs> Talagang nakiro kasabwat eh. Okay. Ang bilis lang ng oras, no? Ate Kram? So, nagkaroon ho kami ng ano, nagkaroon ho kami ng masayang bonding ng mga kababayan nating dumagat. At napakasarap na, ang sarap sa puso na ma-experience ko yon o magawa ko yon minsan lang sa buhay po nila. Yeah, thank you. Sa ano, thank you, thank you, thank you.
Maya-maya, tuloy na ho kami sa aming mga trabaho, kaTechRam.